Hello, good morning, good morning nga pala guys. Meron nga pala tayong bagong bisita ngayon, si John Amores. Pero hindi ito yung basketball bulista na nakipagsuntukan ha. Ito yung takot sa suntukan. <laughs> Pero mabait tong batang to si John. Ah, bisita natin siya ngayon dito sa bahay. Nagpunta siya kasi kahapon galing kami ng court. So sabi ko sa kanya, matalo manalo sa laro nila kahapon, eh bibigyan ko siya ng bola pag nagpunta siya sa bahay. Eh ito, kay aga-aga nandito na siya ngayon sa bahay. So ibibigay ko nga pala itong bola na pinaglumaan ko. Pero ang totoo, kunwari lang yung, yung luma ibibigay ko sa kanya. Pero ang totoo, yung bagong bola ang ibibigay ko sa kanya. So panoorin nyo guys kung ano yung magiging reaction niya ngayon. Ito nga pala guys yung ibibigay natin bola kay Jan. Titignan natin kung ano yung reaction niya. <laughs> Ito yung pinagluma akong bola. Tingnan natin kung ano yung reaction niya pag natanggap niya itong bolang to. Tingnan natin kung malulungkot ba siya, o maiiyak, o matutuwa. Pero sa tingin ko, mukhang malulungkot to. Ayun guys, pagka-itcha ko sa kanya ng bola, parang nanglumo ang itsura ni Jan. Hindi makangiti. Ang nasab-, ang nabanggit niya lang dito, sana hindi na lang ako nagpunta. <laughs> Pero joke lang yun ha. Pero ito talaga nangyari. Pero ang talagang totoo guys, ito talaga ang bibigay ko sa kanya. Ayan. Dito ngumiti, ngumiti na nga pala yung tropa natin. Tuwang-tuwa at hindi siya nanghinayang na magpunta sa bahay. Ayan oh. Dalawa na nga pala binigay ko sa kanyang bola. Para yung isa, panglaro-laro niya lang. At yung isa naman, pwede niyang iuwi sa Pilipinas at ibigay niya sa kanyang anakis. So, yan guys. Masaya na yung tropa natin kasi nakatanggap na siya ng bagong bola. So, yung isang lumang bola, pang practice-practice niya lang yun. Sabi niya sa akin, yung bagong bola, bibigay niya sa anak niya pag umuwi siya ng Pilipinas. At kung akala nyo guys, tapos na tong palabas na to, dito magugulat lalo si Jan. Kasi may bibigay akong sapatos sa kanya. Hindi man siya bago, at least magagamit niya pa sa paglalaro ng basketball. At mas maganda to sa kaysa sa inaakala niya. Kaya panoorin niyo na to guys. Matutuwa kayo dito.
Dito nga pala guys, kinausap ko na si Jan. Sabi ko sa kanya, kung magkakasya sa kanya yung sapatos ko, eh, ibibigay ko sa kanya yung sapatos ko na sinusuot na Nike. Ito nga pala, binuksan ko na sa mahiwagang drawer ko. Ayan o. Ah, mahiwagang cabinet pala. Dito, pinasuot ko na nga pala sa kanya yung Nike ko. Ito, madalas ko itong sinusuot sa basketball. Eh, gusto ko ibigay na lang to kay Jan para may magamit siya na mas maayos na sapatos. At yun, sabi ko sa kanya, isintas niya para makita natin kung talagang kasya ba talaga sa kanya yung sapatos. Kasi sabi niya, kasya daw. Pero sabi ko sa kanya, kasya yan dahil wala pang sintas. Pero mas maganda kung um, suotin niya yung may sintas na. Ayan guys, so ngayon, sinisintas na ni Jan, ni Jan yung sapatos na binigay ko sa kanya. Eh, sana lang magkasya sa kanya. Kasi matagal niya na akong iniiritan ng sapatos eh. Eh sabi ko sa kanya, saka na kasi ginagamit ko pa. Pero ngayon, ito na yung pagkakataon niya at uh, pang New Year niya na rin. <laughs> Kasi para may bago na rin siya masuot na sapatos. Ito naman to sapatos na to, hindi naman to laspag na sapatos kasi hindi naman ito yung lagi kong ginagamit kasi marami nga akong sapatos na sinusuot dito sa bahay. Lalo na pag naglalaro ako ng basketball, apat yung sapatos na pinagpapalit-palitan ko pag umalis ako o naglalaro ako ng basketball. Kaya ito yung aking Nike, eh, sabi ko sa kanya ko na lang ibibigay. Hindi ko na nga pala ito pina three point challenge kasi may mga time na busy rin yung mga ibang player, eh hindi rin sila nakakasali sa aming three point challenge. And guys, pinasuot ko na nga pala kay Jan yung sapatos. At sana magkasya sa kanya para ano, sabi niya, uh, nakadoble pa raw siyang medyas kasi nga malamig ngayon dito sa Saudi Arabia. Ayan, kinapa niya yung dulo ng sapatos, sabi niya may sobra pa ng konti kaya tama lang. Saka doble rin kasi yung kanyang sinusuot na ano, na medyas. Kaya sabi niya, susuot na lang daw siya ng manipis na medyas para mas lalong magkaroon ng space. Pero ang totoo, eh, eksakto lang naman pala sa kanya yung size forty-one na sapatos. Kaya ito guys, uh, binigay ko na sa kanya para may magamit siya. At lalo na pag naglalaro siya ng basketball. Ayan, sabi ko sa kanya, sa susunod, galingan mo maglaro ng basketball ha. <laughs> Para saka suotin niya rin, lalo lalo na sa laro niya sa basketball. Kasi kung tutuusin, magaling to maglaro si Jan mag, maglaro ng basketball at magaling din magdala ng ano, ng bola. Yun nga lang, eh yung sapatos niya nga lang minsan eh luma na at medyo may mga sira niya. Kaya sabi ko, ito na lang suotin mo para sure, uh, mas maayos ka makakapaglaro ng basketball. So ayan guys, binigay ko na nga pala sa kanya yung ating sapatos. Eh sana lang magamit niya araw-araw sa paglalaro niya sa basketball. Ito sapatos na binigay natin sa kanya. At ito naman tong batang to eh, mabait naman to eh. At lagi ko rin siya nakakausap sa ano, sa basketball. Pag nagpupunta ako ng court, yun. Kaya masaya din tong kausap tong taong to. Kaya yan. Sabi ko, suotin na yung sapatos para masubukan na kung talagang kakasya sa kanya. Kasi siya na lang hinihintay na itong sapatos na to eh. Ayan. Binigyan ko na nga rin pala siya ng bola. Kaya na pinangako sa kanya, nabibigyan ko siya ng bola kapag nagkita kami at nagpunta siya sa bahay. Ayan, hindi lang pala bola yung nabitbit niya, pati na rin pala ito sapatos ko na Nike. So, sana guys, uh, laging gamitin ni Jan itong aking binigay na sapatos pag tuwing maglalaro siya ng basketball. At sana eh, mas maganda yung magiging laro niya sa basketball sa susunod na araw pa. Ayan, meron na siyang sapatos at mas maayos pa ngayon. Oh, diba? Yan ang talaga ang buhay. Minsan sinuswerte, bola lang ang hiningi, pero binigyan pa natin ng sapatos. Ayan, paalis na dyan si Jan. Ayan, sabi niya magpicture-picture daw kami. Ayan, oh, gwapong-gwapo na dyan si Jan.
Talaga
Oh, sige.
para sa inyo lang.
Oh, sige, galingan mo ha.
Bawal lang ngumiti pagka ganyan na.
<laughs> Pabawiin ko yan pag natalo ka pa. <laughs> Oh, sige, sige, sige.
Bossing, salamat talaga.
Ingat, ingat. Tropa. At dito na nga pala natatapos ang ating video guys. Masaya-masaya ang ating tropa dahil makakauwi na siya. Hindi lang bola yung kanyang bitbit, pati yung aking sapatos bitbit niya na rin. Yan ang aking bigay para sa kanya. At Happy New Year na rin sa'yo dyan. Ingat at sana sa susunod, mas galingan mo pa sa paglalaro ng basketball. Ingat and God bless.